Storage almost full? Sobrang relatable, 'di ba? Parang utak o puso mo na puno na pero pilit mo pa rin iniintindi lahat. Kaya napagdesisyonan ko nang bumili sa Shopee ng one terabyte W D My Passport na kulay red. First ever ko magkaroon ng H D D at medyo may kamahalan din. Nasa two thousand five hundred pesos din kasi yung bili ko dito. Pagdating ng package, akala ko madali lang i-unbox pero halos isang battle pala siya kasi sobrang secure. Binalot ng makapal na bubble wrap, parang ayaw talaga siyang paalisin sa kahon. Nang nabuksan ko na, sobrang satisfying. Ang ganda ng kulay, ang sleek ng design at talagang swak para sa mga tulad kong mahilig mag-store ng mga memories katulad ng photos, videos at kung ano-ano pang mga sentimental files. Sa panahon ngayon, minsan hindi lang files ang kailangan ng space eh. Minsan, tayo rin.